Ito ang kwento ni Jonah, ang taong nilamon ng malaking isda. Isinugo ng Diyos si Jonah sa lungsod ng Nineveh upang balaan sila sa kanilang kasamaan. Ngunit tumakbo si Jonah sakay ng barkong papalayo sa utos ng Diyos. Habang nasa dagat, biglang dumating ang malakas na bagyo. Natakot ang mga tripulante at nalaman nilang si Jonah ang dahilan. Kaya itinapon nila siya sa dagat upang tumigil ang bagyo. Pagbagsak ni Jonah sa dagat, isang higanteng isda ang lumitaw at nilamon siya ng buo. 3 araw at 3 gabi siyang nanatili sa loob ng tiyan ng isda. Sa loob ng dilim, nanalangin si Jonah at humingi ng tawad. Narinig siya ng Diyos at iniluwa siya ng isda sa dalampasigan. Sa wakas, tumungo siya sa Nineveh at tinupad ang utos. Ang kwento ni Jonah ay paalala, hindi mo kailangang tumakbo sa Diyos. Dahil kahit sa kailaliman ng dagat, maririnig ka niya. Mag-comment ng amen at mag-follow. Maraming salamat!